Marami kang babae, kuya?
Oo, aaminin ko, nagkaroon ako ng maraming babae pagkatapos ng hiwalayan namin ng pinakamamahal kong girlfriend. Kaya ko nagawa yon. Gusto kong palayain yung puso ko sa babaeng mahal na mahal ko. Ngunit, hindi naman ako naging masaya sa mga ginagawa ko. Ang pag-aalaga at pag-aasikaso at paglalambing ng dating minahal ko, yun pa rin ang hinahanap-hanap ko.
Ilan ang babae mo?
Anim, tatlong pangit, tatlong maganda. Doon ko napagtanto ang babae, pangit man o maganda, parehas lang mga lasa nila. Pinaka-importante pa rin talaga ang ugali. Maganda na, maganda pa ugali. Malas mo kung mapunta ka sa pangit. Pangit na nga, pangit pa ang ugali.